Babaeng teenager namatay matapos tumalon sa kotse ng taong nagnakaw ng kanyang cellphone. Ang mga cellphone ang nagpapaikot sa mundo ng mga teenagers ngayon. At ikinamatay ito ng 15-year-old na si Ruby Rubio nang tumalon siya sa kotse ng isang taong nagnakaw ng kanyang iPhone. Isang linggo pa lang na nagkaroon ng iPhone si Ruby. Regalo ito sa kanya ng kanyang mga magulang na sinabihan siyang ingatan ito dahil nakasira na siya ng dalawang telepono. Nangyari ang trahedya tanghali noong Huwebes sa Santa Ana, California. Pauwi si Ruby at ang kanyang 7-year-old na kapatid mula sa eskwelahan nang may nagtanong sa kanila ng oras. Nang inilabas ni Ruby ang kanyang iPhone para i-check ang oras ay na-snatch ito ng magnanakaw na sumakay sa isang silver o gray na Pontiac. Dahil ayaw niyang mawala ng telepono, tumalon si Ruby sa trunk ng kotseng mabilis na umaandar paalis. Kumapit siya sa antena ng kotse pero nabitawan niya ito nang lumiko ang sasakyan. Natamaan ang ulo ni Ruby at nagkaroon siya ng mga severe injuries. Namatay siya sa ospital makalipas ang 2 araw. Natagpuan ang iPhone ni Ruby malapit sa eksena pero hindi pa nahuhuli ang magnanakaw. Ayon sa pulis, ang suspect ay Hispanic na lalaki na nasa 20s or 30s at nasa 5'10 ang tangkad. Nakasuot siya ng itim na baseball cap, puting tank top at maong.